So yun guys, meron na akong narinig dito na ayan, napakita ko sa inyo. May narinig na akong napisa na pabo ulit. Ayan o. Maglilinisan ko lang sana siya kasi madumi na yung ilalim oh. Mga tumae-tae na siya ng mga pabo. Lilinisan ko sana yung ilalim. Papalitan ko din sana ng tubig kasi ayan, madumi na yung tubig niya. Tapos kakaunti na. Ayan, bago ko refillan itong mga to is uh, lilinisan ko sana muna. Eh kaso, meron nang napisa na pabo. Ayan, puti. Ayan, puti. Tapos, ito, meron ako nakita. Tinulungan ko na rin siya. Hinawakan ko ito, titignan ko kung meron. Tapos, biglang may nakapa ako na basag. Tapos, ayun, tumuka na siya. Tinulungan ko hanggang ganyan lang. Ay, hindi ko na siya masyadong bubuksan kasi uh, kumpara sa manok, mas mahina yung pabo. Kaya hayaan ko na lang muna. Ayan o. Yung mga manok, yung sisiw ng manok, hindi ganyan. Mas malakas yung mga sisiw ng manok. Sisiw ng pabo, mahina. Ayan, kaya uh, mas uh, kapag ka lumalaki yung uh, sisiw ng pabo, mas lapitin ng sakit. Konting sakit lang daw, mamamatay na ganun. Kaya mas uh, doble, triple yung alaga sa mga pabo. Ayan. Sakitin daw kasi sila kapag ka lumalaki. Mabilis dapuan ng sakit kaysa sa mga manok dahil mas mahina sila kumpara sa mga sisiw ng manok. So kung yung sisiw ng manok hindi siguradong mabubuhay, mas hindi siguradong mabubuhay ito. Pero dahil nga, dahil nga ano, maalaga akong tao, charot. <laughs> Dahil nga wala akong inaalagaan, wala akong bebe, char. Kaya sila na lang aalagaan ko. Ayan, sana um, sa maging sapat yung alaga ko sa kanila para mabuhay. Mabuhay sila. Hmm. So, yun. Sana mabuhay. Meron na dun, di ba, ano, dalawang, ano, dekolor. Tapos isang puti. Panganay. Ngayon, itong magkasunod na to, dalawang puti. Yan. So, ang bilang nila is anim sana. Eh, kaso namatay yung isa, nalunod dyan sa ilalim dito. Nalunod nung pumasok ako pagdating ko ay ano, Nalunod yun madaling araw ata eh. Oo. Pagising ko umaga, pagising ko, pagising ko ba yun? Ayun yung sisiw. Ay, hindi. Yung sisiw pala, yun yung pumasok ako. Nalunod din dito yung sisiw. Tapos yung pabo naman, pagising ko ng umaga, pagtingin ko, nalunod. Sayang, malaki yun. Decolor din yun eh. Yung black-black, ayun yung decolor. So, ito mga puti. Ah, uh, dapat magiging tatlo, tatlong decolor, tatlong puti. Kapag ka napisa na yan. Ayan, tatlong puti sana. Kaso ngayon, dalawang decolor na lang, tapos dalawang puti. Ayan. So, yun. Hindi ko alam kung babae o lalaki yan. Pero feeling ko babae pag mga puti. <laughs> So, dito siya sa galing, ayan o. Kapag ka hindi tinutulungan pala ang pisa niya, ganyan. Tanggal dito. Lulusot siya dyan. Diba? Pero pag tinulungan mo, ganyan yun yun. Wait lang. Ganito yun, oh. Hmm, nakatakip yan. Ano ba to? Ay, pagi. Hindi ko na mabalik. Ano, mga ganyan. Ayun. Ganyan yun, oh. Ganyan. Hmm. Shell lang yung nataalis, oh. Ganyan talaga dapat. Kaso ito tinutulungan ko. Konti lang naman yung tinulong ko. Ayan, siguro mag-crack na yan dito. Ayan. Pag ganyan. Hmm. Or ito, may crack na, oh. Ayan, oh. Ay, wala. Guhit pala. Nagka-crack yan dito sa ilalim. Ayan. Kapag ready na. Ayan, i-spray lang natin. Ayan. Ito, maligamgam yung tubig ito kasi nilalagay ko dito. Ayan. So, ngayon, hindi pa natin siya uh, lilinisan. Siguro, ano, bukas na lang. Ay, hindi. Hanggang four ako. Oh, bukas na lang hapon kasi hanggang four naman ako. Para hindi lamigin yung mga yan. Ay, dito para matuloy. Tapos, ito meron pang isa. Ito, meron pa pala isa. Ayun, oh, tumuka na. Ayan, oh, tumutuka. Hmm, ayan, guys. Ayan.
Meron din pala siya. Hindi ko na kasi nilagyan ng tanda. Basta lagay na lang. Medyo naging busy ako ngayon eh. Kasi reporting, reporting doon, reporting dyan eh. Kaya yun. Wait lang. Iisa na naman kamay ko. Tanggalin ko pa ba ito? Hayaan ko na lang din. Konti lang naman. Yan. Tingnan natin kung anong kulay ito. Wait lang. Wait lang. Iisa lang kamay ko kasi. Parang puti din ata to ah. Puti din oh. Ayan, dumugo guys. Puti din guys. Ayan. Kita-kita. Ayan, nalagay ko yung siko. Transparent ko din. Hmm. Tapos ikot natin. Dito, tingnan natin itong mga to kung meron to. Wala pa to ata eh. Ito, mabubuo pa lang to eh, oh. Sa twenty-one pa to eh. Nilagyan ko tanda. Hmm. Wala pa to mga to. Tingnan natin. So, labas ko muna to mga to. Hmm? Kasi titignan natin kung may laman na ba. Ito, tingin, ipakita ko na rin sa inyo to kung, kung paano yung laman niya. Kung ano yung tsura. So, yan. Pati ito marumi na, oh. Hinigaan dito ng pusa eh. So, dito yung ilaw. Switch. Nasaan na dito yung twenty-one? Ito yung twenty-one guys. Ayan o, wala pa. Mabubuo pa lang yan. Ayan o, oh, may ugat-ugat. Mm, ayan pa lang siya guys. Ito pa lang siya oh. Siya nabubuo yung sisiw. Ayan o, gumagalaw. Mm. Tapos, nakikita niyo ba yan? Ayan. Ayan, guhit na yan. Ayan, dyan sila tumutuka. Ma- madalas, uh, sa mga tabi niyan, parang dito. Ayan, dito sa paligid niyang bilog na yan, dyan sila tumutuka. Para makahinga sila. Ayan, sa paligid niyang bilog, mga dito lang yan. Uh, so, babalik ko muna to. Ayan. Tingnan nyo to. Ayan o, dyan tumuka, diba? Ayan yung ilawan. Hmm.
Ayan o. Ayan yung bilog oh. Ayan yung bilog. May bilog dyan. Kaso masyadong maitim kasi. Palabas na kasi siya eh. Oh, ayan oh. Ganyan oh. May bilog dyan. Tapos ayan, dito malapit. Malapit sa bilog na yun yung pinag-ano namin. Ayan oh. Oh, di ba guys? Yung dito banda, space na dito yan. May space na dito. So, ibabalik natin muna to. Tumutunog na yung alarm ko, alas dose na. Ayan. Ah, titignan muna natin to lahat. Kung itsura na. Oh, ayan guys, oh. May space dito. Ngayon ito, sa ano pa to? Dalawang linggo pa to. Yan oh. Hindi pa buo oh. Dalawang linggo pa yan. Ito, isang linggo na lang. O baka mamaya, mga five days na lang to siguro eh. Kung may laman. Kung bulok, ayun lang. Pero parang may laman siya eh. Hintayin lang natin. Kung meron, o edi swerte. Thank you Lord. Kung wala, yun talaga. Yun talaga. Kasi nung ano eh, nag-brown out nun. Buong araw nag-brown out. Buti nga may nabubuhay pa rin. Ayan, ito, dalawang araw pa din, kasabay niyan. Apat yan, magkakasabay kong nalagay eh. Ayan o, ito. Kasabay din niya. Mga dalawang linggo, ay tatlo, dalawang linggo pa. O tatlong linggo. Ito, parang wala to ah. Ayan o. Ayan. Hindi ko alam kung meron to. Ayan o, maliit. May maliit ditong itim. Ayan. Ayan yung nabubuo. Hindi ko alam kung meron to. Hindi ako sure dyan. Ito, kasabay nito. Kasabay nito guys. Magkasabay sila. Ayan. Ayan. Hmm. Ito, hindi ko din alam kung meron o bulok to. Hintay pa tayo mga one week dito sa dalawang to kung meron. Eh kung wala, wala na talaga. Bulok na to. One or two weeks. Sabay na lang natin dito. Kapag wala, wala talaga. So yun, tatanggalin ko na bago pa mabasag. Pabalik na natin sa loob. Wait lang din. So ngayon, dadagdagan ko na lang muna ng tubig yan.
Para mabuhay yan. Dalawa. Yung tatlo. Pagka napisa na tong tatlo, pagka napisa na tong tatlo, ito, tsaka, ay itong dalawa. Pag napisa na yung dalawa, saka ko na lang papalitan ng tubig. Saka ko na lang lilinisan. Ayan guys. Buti na lang hindi siya, buti na lang wala na masyadong tubig. Yan. Kakaunti na lang yun. Hmm, sa ilalim. Hmm, basa. Kakaunti na lang. Para hindi malunod. Kasi nalulunod yun eh. Hmm. Yung nakabanda. Yung nakabanda para hindi ko malunod. Hmm. Ay, yan lang guys. Alas dose na. Lang. Babush!